Hello guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So dahil nga ngayon po ay Jupiter Day, so magkakaroon ho ng mga, kumbaga, mas mabilis ho tayong maka-attract ng mga unexpected money or mga unexpected na pananalo, ganyan guys. So dito, isulat ho ninyo ito guys, yung dalawang runes na to. Yan. So isulat ninyo itong dalawang runes na to sa isang malinis na papel. Gaya nito guys, mas maliit. Kung meron kayong green pen guys, green pen yung gamitin ninyo. And then, budburan po ninyo ito ng cinnamon. Ayan guys, kung wala kayong cinnamon powder, ayan, budburan nyo ng cinnamon powder. Kung wala kayong cinnamon powder guys, pwede po yung coffee powder. Dito guys, maging, kumbaga, gawin ninyo ito ng may paniniwala. So, ang tanging puhunan lang po dito guys is ang inyong marker, ballpen. Ayan, yan lang po yung puhunan ninyo dito guys. Wala pong napakaraming, kumbaga, wala pong napakaraming, hindi nyo kailangang bumili ng pagkamahal-mahal, hindi ninyo kailangan ano guys, na makakatulong po sa inyo within 24 hours. And the day po na ano guys, basta yung mga may marami po tayong pangangailangan sa pera and hindi po natin alam kung saan tayo kukuha. Ito yung mga paraan, ito yung mga spell guys na makakatulong po sa atin para ho magkaroon tayo ng urgent money. So dito guys, isulat ninyo sa isang malinis na papel, ganyan. And pwede po ninyo ito din ilagay ninyo sa inyong mga wallet. And dito guys, pwede po ninyo itong isulat dito sa inyong left wrist guys. Ganyan po siya. Ayan. So, wag na din po ninyong kakalimutan ang infinity symbols para yung pera na papasok sa inyo ay tuloy-tuloy po yan guys. So, dito naman sa tinuro ko di guys na ito, itong symbols na to. Ito, yan, lalo na sa may maraming mga utang or ano guys, ayan, nagkakaroon ho ng maraming blessings yan guys. So, dito, talagang proven na marami din pong napanalo yan. And then po si Kano. So, ayan guys, si Kano. Ayan. Si Kano po ay kapag gumagawa kayo ng spell at hindi po ninyo napapagana, si Kano po ang kumbaga open path. Kumbaga siya yung magpapaandar. Kaya kung Naniniwala kayo sa mga tinuturo ko nito, mga rune sign, sigil sign, at lagi ninyong sinusulat sa inyong left wrist, ayan, sa inyong left na palad, pero hindi pa rin po kayo nakakapagana. Si Kano, guys, ang makakatulong po sa inyo. So, runes sign na Kano. So, ayan. Siya ho yung makakatulong to open pa. Kumbaga, tutulungan ka niya na magkaroon ng unexpected money. Ayan, every day and unexpected lahat-lahat ho yan, guys. Lalo na kung marami kang utang, ano, hindi mo alam kung saan ka, kumbaga, hindi mo alam kung saan ka kukuha ng mga pangbayad. Ayan, guys, ito, ilagay ninyo ito sa inyong mga wallet. Ilagay lang ninyo siya, guys. Kung wala kayong cinnamon powder, pwede po ang coffee powder. So, ayan guys, it's a Jupiter day. Ayan, positive mindset. Banggitin po tuwing umaga. Ayan, umaga po guys, ang huwag ninyong kakalimutan ang Alegria, Riqueza, Fortuna. Fortuna conjuro adest, buena fortuna, oro y miel, oro y miel, and gracias, gracias, gracias. By saying gracias, gracias, thank you, thank you, yan po ay nagiging grateful kayo sa anuman na meron kayo tuwing umaga. Yan po yung makakatulong sa inyo para maging positive po kayo. And pag ano na yun guys, thank you Lord, thank you Lord God, thank you, thank you, thank you. Ayan, mag-thank you kayo, mag-appreciate kayo kung ano po yung meron sa inyo ngayon. And then, mag-ask kayo, mag-pray kayo kung ano pa po yung pangangailangan ninyo. Pero bago po kayo humiling ng mga pangangailangan ninyo ulit, kailangan muna ninyong i-appreciate kung ano ho yung meron kayo. Yun po yung mag-gracias, gracias kayo. Thank you, thank you muna kayo kung ano yung meron kayo bago kayo humiling ng humiling ng humiling na naman. So, kailangan ninyo, wag lang po puro hiling, wag lang po puro hiling. Kailangan po ninyong mag-thank you po muna. So, ito yung mga tips ni Ate Dhang, and be positive po. Like and share and follow, guys. Magandang magandang araw po sa inyong lahat.